Have a good nice day. Ay, napatulog na pala ako dito nung sinundo ko si ano, Layla, yung bata. Ay, yung nga pala. Kailangan ko, ano, bumaba.
Uy, kuya, kuya.
Dahil may gagawin ako ngayon. Saan kaya si Kyle? Ay, saan kaya? Anong ginagawa niya? Uy, Kyle, nandiyan ka pala sa baba.
Oo nga eh.
Ano ginagawa mo dito?
Ah, wait lang. Papalit lang ako ng damit ah.
Sige.
Kagagaling ko lang ng eskwelahan eh.
Biyang ba kaya, ba't kaya ang, ay, ay, maulanin pala. Ay, Kyle, Kyle, Kyle. Naku, naku, baka mamaya bahain dito ngayon. Magkakabagyo ngayon. Kailangan ko magsilong. Kailangan ko pumunta sa mga safe na lugar. Kasi mamaya kidlatan ako eh. Malay nyo, ganun, di ba? Parang look like there. Oy, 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 muntik na. Buti na lang may silungan dito. Ayoko masuot sa swimming pool. Ay, makakabili muna nga ng sito sa tindahan. Makakabili, oy, makakabili muna ng sito sa tindahan. Ayoko, uh, ayoko lasa ng sito na kulay green. Ay, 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 ay. Ay, yung kulay red pala yung ayaw ko. Yung kulay red. Makabili muna dito sa sito na kulay red.
Uy.
Ay, wala palang nagbebenta na sito dito.
Kuya, maulan. Magdala. Kalim kalimutan mo magdala ng payong.
Ayoko niya. Ay. Hmm. Hay, magmuni, muni, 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 muni muna ako dito.
Magka-camp tayo.
Meanwhile, ay, natapos din ang ulan. Kal, tara, labas na tayo. Hindi man lang ako nakabili na sito na kulay, ano, green. Favorite ko kasi yung sito na kulay green eh.
Yun na. Ito, paborito ko tong chocolate. Mas paborito ko yung ano, chocolate na color, ano, yung color brown, alam mo yun.
Ah, oo. Masarap yun eh. Lalo na mainit ang panahon ngayon, no?
Nga, mainit yung panahon, sobrang init nga eh.
Kapag, uy, kapag ano, kapag pupunta tayo, parang gusto ko mag-adventure ngayon eh. Susuotin ko nga yung sombrero ko kapag mag-adventure tayo.
Ang, oo nga eh, ang init nga eh. Susuotin ko yung ano ko, yung helmet, helmet ko.
Oo nga. Helmet. Uy, ano kaya ginagawa ng... Uy, suspicious to ah. Kaya pinag-uusapan ng mga to.
Ay, mag-adventure na lang tayo, Kyle. Tara, tara. Huwag natin nang pansinin.
Oo, wait lang.
Alam mo ba, may alam mong portal dito.
Ano?
Tara, tara, sundan mo ako. Dito lang sa mga libruhan. Puro tags talaga sinasabi nito. Eh, putek na yan. Tara, Kyle. Dito.
Ah, na, nakaswimming pa ako. Basta ano tuloy itong damit ko.
No, wala na.
Papatuyo na lang ako. Okay na.
Magpat magpalit ka na lang ng damit kapag nasa ibang lugar na tayo.
Oo nga, kapag uwi natin.
Ito, may alam akong portal dito. Tara, tara, tara. May alam akong portal dito. three, two, one, let's go! Yo, asa na ako? Uy, ang ganda ng lugar na to ah. Ha, twenty twenty-five na. Uy, nasa Korea pala tayo. Ay, nasuot ko na guys yung ano, sombrero ko. Ang itim ko, ang init kasi ng araw pagkatas ng ulan, ano eh. Pagkatas ng ulan, ano? Ano, um, ah, hindi ko alam. Pagkatas ng ulan, ano, uminit. Kaya, naging ganito ako. May payong nga ako para di pa ako mainitan lalo. Baka umitim pa ako lalo. <laughs> Itong activate. Hoy. So, saan nga pala si Kyle? Let's go, guys. Try natin tong kotse. Di man makadrive eh. Bibili pa yata tayo. Bibili tayo. Ayan. Continue shopping. Sedan na lang. Okay na yan. New, ano. New. Choose map. Wag na lang. Wag na. Wag na. Ayaw mag-choose ng map. Choose map. Ay, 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 ay. Wala na. Let's go. Hanapin natin si Kyle. Alam niyo yun. Wow, may bagong mukha dito. Uy! May naglagay ng kotse. Boy, ang galing. So guys, nandito tayo para mag, ano, adventure. Alis tayo, lilibutin natin tong Korea. Hanap tayo ng mga magagandang lugar dito sa Korea. Sa tuwing, sa, kapag nakahanap na tayo dito sa, ng magandang ano sa Korea, sabi, Pwede na tayo mag... Basta, hintayin muna natin si Kyle. At di pa siya na ano, di pa siya nakakapunta dito. Hintayin natin. Let's go. One eternity later. Joke lang. So, ano, magpapahangin muna tayo dito. So fresh. So fresh. Alam niyo yun. So fresh.
I feel yummy. I feel good. Super yummy. Super good. I feel yummy.
Dito si Kyle guys, so maghintay lang tayo.
Feel good. Super yummy.
Hindi pa siya, ano, naglo-load pa siya. Wala, ano, ano, uh, ano, sa teleport namin, nag, ayun, ayun guys, pupunta na siya. May lumabas na sa cellphone ko, sa taas. Sabihin, papunta na siya. Ito guys, so, uy Kyle, musta? Nahulog ka pa. Wala din naman pinagbago. Lalakasan lang natin. Go guys. Let's go. Kyle, tara na, Kyle, Kyle.
Yeah.
Uy, ayos ka lang ba? Tumayo ka pa. Wala rin naman pinagbago. Uy, no, may baso, may sakay tayo. You know, you know, yan, no, yan, oh. Yan, may pusa, nagda-drive. Pero parang ganyan, pusa. Pusa, nagda-drive. So guys, ayan na, ayan na. Magsisimula na si Kyle. Ten crunchy na, ten crunchy. Ten crunchy ba? Ten crunchy. Yeah. I, asan ako lugar dito? Putek mga guys. Ibang lugar na to, uy. Anong lugar to, guys? Uy, bossing. Di ko alam na abot pa sa ganito, bossing. Alis ka pala. Kyle, tara dito. Andito ako sa gilid. So, lilibutin natin to kay buong Korea. Asan ka ba? Tara, Kyle, libutin na natin. Let's go! So, guys, lilibutin na namin.
Sige, tara. Sige, tara, tara.
Dito tayo sa, ta sa labas. Tara.
Dito tayo sa may tren.
Uy, wag, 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 wag ka. Kyle, wag yan.
Pupunta muna ako probinsya. Bibisitahin ko muna si Lola.
Eh, wala naman dito si Lolo eh. Kasi ano, iba tong lugar. Iba tong server. Korea to, Korea.
Ayan na, ayan na.
Dito ba pupunta si Manong Driver?
Ayan na, ayan na. Hindi natin alam kung saan siya magdadrive papunta. Uy, baba na daw. Baba na.
Huwag na.
Nagparking na siya eh. Lalabas tayo. Teka, gagawa lang ako ng sasakyan para may sasakyan na din tayo sa labas. Para di tayo masagasaan.
Okay na to sa akin, no?
Confirm na lang. Ay, five thousand lang po, five thousand lang pala yung ano, pera natin.
Bibili ako ng kaya to.
Nakakalungkot, no? Ang, ang lungkot ng tunog.
Ito dito.
Yung ganyan.
Ito.
Eh. Ano kaya pwede bilhin? U S B.
No.
Emergency. Electric.
Ito.
Mas mahal sa electric.
Ito.
Ano ba yan?
No.
Wala man akong mabili. Ano kaya pwede?
Wala, wala akong mabili dito.
Hotbox.
Kahit isang kotse lang.
Ito, blue, blue, blue. Ito, ito, ito. Confirm. Ano? You have insufficient funds.
Hindi ako nakabili.
Ano ba yan?
Ito.
Ito, ito na lang. Yan, Toma. Success purchase. Yan. Okay na, okay na. Siguro, ano. Okay na, okay na. Pupunta na lang sa sasakyan ko.
Saan ka?
Hindi ko nga din alam eh.
Saan ka ba?
Hindi ko alam kung asan sasakyan ko.
Ayun o!
Teka, huwag mo na sasakyan. Eh, hindi ko naman yun eh. Hindi ko naman yun. Hindi ko nga alam kung asan eh.
Mag-jeep na lang kasi tayo pa uwi.
Hindi ko alam. Ito, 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 kotse oh. Ay, naubos lang ng pera ko.
Jeep na lang nga tayo.
Di ko naman alam kung asan.
Eh. Hello?
Ito pala yung akin. Ayan, ayan. Amin yan. Huwag mo sakyan.
Eh, sinakyan!
Wala na, wala na akong kotse. Ubos na yung pera ko.
Nakakainis siya!
Ano yan?
Eh.
Eh, malay mo, hindi yun sa akin. Tara, tara, lumapit tayo. Hindi ko nga alam kung asan yung akin eh. Tara, tara, maglibot na lang tayo. Hindi na yun, Kyle. At least may malilibot. Pindutin mo yan, pan speed. Tara, tara, sundan mo ako, Kyle. Dito tayo, dito. Pupunta tayo eskwelahan. Isilipin natin kung ano yung ano, kung ano yung, kung ano yung itsura ng eskwelahan. Ito eskwelahan, oh, ang galing. seven eleven ba ito yung eskwelahan? Basta di ko alam. Guys, ang ganda pala ng eskwelahan dito sa Korea. Hindi pa ako nakapunta dito. Sa laro lang, oo. <laughs> Ah, ah. Ang galing na. Galing ko mambiro. Ah, ah, nalulunod ako. Uy, uy. Nabasa pa tong damit ko. Sayang yung outfit. Ano, ang ganda, di ba? Uy, nilalamig ako.
Oh, sarap.
Uy! Ah!
Ay!
Ano ba yan? Nahulog ako. Uy. Babae pa. Uy, buta lang sa ulo mo. Arte mo, no? Hmm.
Parang dumami pera ko.
Ah, andito yata yung ano, kotse ko. Hindi, hindi. Susundan ko lang.
Oh.
Ayun, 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 ayun ang kotse ko.
Yun ah.
Ayun yata to, akin to. Ay. Wala pa akong lisensya yata, kaya di pa ako pwede mag-drive. May lisensya naman ako. Eh, gabi na kayo, lo. Guys, tara. Mag-adventure pa tayo dito. Kailangan natin silipin kung ano dito. Nakakalungkot man na nawalan tayo ng kotse. Okay lang yun. At least happy tayo, no? At least happy, no? Yeah, let's go. Let's go. Let's go. Ayan na, ito na. Ito kinakatakutan ko. Let's go, let's go. Tatalon tayo, ah. three, two, one. Yan! Ayaw! Ay!
Nagkamali pa rin guys. Napapago na ako sa buhay na ito. So, let's go, let's go. Diba naman libutin natin para malaman nyo kung ano yung tsura ng ano. Sa lahat ng ano, YouTuber.
Ah, gusto ko na bumili ng kotse, kuya.
Dapat yung mura bilhin mo. Sa lahat ng nanonood dyan na YouTuber. Ano, laruin nyo din to. Bili kayong kotse. Tignan nyo kung hindi kayo malulugi. Malulugi talaga kayo kapag bumili kayong kotse. Let's go. Malamig dito ah, sa Korea. Ang tindi ng lamig. Uy, tingnan natin. Baka mamaya may trap na naman.
To.
Let's go, let's go. Medyo malayo lalakbayin. Uh, lamig. Uh. Pati sa bahay namin, ang lamig. Di mo alam kung saan ka pupunta. Uy, sa lamig, ano. Di na ako makagalaw. Yun, ano, may susundan tayo may mga tao.
Oh.
So, tara, tara, let's go. Tingnan natin. Ano kayang tao to? Saan kaya yung tao na yun?
May bike na ako. May bike na ako.
Oh, ano, yan.
May bike na ako. Hey, may bike na ako.
Ito, tao. Yan o, yan o, yan na. So guys, nilalamig na din ako.
May bike na ako. Ah, ah, ah.
Bye-bye na. Like and subscribe kung nagustuhan niyo to. Bye-bye.